Hello, what's up mga ka Gonyee? Kumusta kayong lahat? So, nandito tayo sa Panda Big Sales.
Shell, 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 shell.
Big sales sila ngayon mga ka Gonyee. Hahanap tayo ng mabibili natin dito. So, bumili na tayo ng bread tsaka uh, chocolate para kay Mark. Pauwi na siya ng Pinas. So, tsaka tawag dito, tortilla, tortilla.
What? What the?
So, dito na tayo ngayon sa mga cake mga ka Gonyee. So, titingin tayo kung may magugustuhan tayo mga ka Gonyee kasi di naman talaga tayo totally mahilig sa mga matatamis. Dahil tumatanda na tayo mga ka Gonyee. So, yan o, ang sasarap talaga ng mga cake nila rito sa Panda.
Yan ang cake nila. fifty-four,
fifty-four lang, may thirty-nine.
six.
So, yung mga mahihilig sa cake, punta lang kayo dito sa Panda mga ka Gonyee.
Hmm, bili na kayo.
Yan, seventy-two, one kilo, ninety-two. So, yan yung mga ano nila, mga cheese croissant, satar croissant, everything nandyan na. So, ito yung binili natin. Tortilla, one kilo. Ano, one kilo. Nakasale siya. Isang kilo, ang bigat to. Hindi natin maubos yan. Ito, Kopiko Brown. Mm, tsaka bread brown. Ayan, ating grocery natin, mga ka Gonyee. Ayan. Shampoo, Pantene, tuna, dilata, apat, apat, ten real. Pwede na, hindi ka na lugi.
Two hours later.
Samahan niyo ako magkape mga ka Gonyee. Kape tayo mga ka Gonyee. Taglamig na ngayon mga ka Gonyee. Kape. Bye mga ka Gonyee.